Hi guys, ito po ang Mr. Gummy Republic Channel. Shout out by tayo YouTube Channel. Andito kami ngayon sa Diwata Pares Overload.
Diba?
Kasi darating ngayong araw si Rosmar at panoorin natin ang mga kaganapan dito sa kay Diwata.
Mayroon ng iPhone si Diwata. Ah, brand niya.
Ayan, ano, bigyan niyo ako ng daan.
Ano? Naka-play ba yan?
Talaga, ini-M ko isa-isa ang mga sponsors ko.
Models.
Hi, Sir Models.
Kayo, wala po kayo para hindi po naiipit si Diwata.
Ayan, meron pa dito. Papakita pa natin yung mga mukha.
Hi, sir. May yan. Termo muna, termo.
Ng Rosmar Brand.
Ay, hindi yan. Ilagay mo sa 4K para hindi nagbuburo agad.